Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, ito po ay voice over lamang po dahil hindi ko po na-record habang kinukuhanan ko po ng camera tong ating step by step para po sa pagpuksa po ng fungus sa ating hydroponics na lettuce. Uh, sundan nyo na lamang po yung ating steps para po uh, magawa po natin ng maayos yung ating procedure sa pag-spray sa ating greenhouse. Uh, kasama na dyan yung ating uh, mismong lettuce at saka mga punla na lettuce po. Ito pong ating nabili ay galing po kay Katanim na product po niya ito sa Lazada po. Tingnan nyo na lang po yung mismong store ni Katanim kung saan po kayo pwedeng maka-order nito sa kanya. Meron, meron po tayo dito, no, yung tatlong uh, plastic na baso, yung day one, day two at day three. So ang unahin po natin dito na i-apply ay yung day one. Uh, makikita nyo naman po dito, meron siyang instruction na dissolve the powder in sixteen liters of water. So hindi naman po kailangan lahat eh, ibubuhos yon sa isang bagsakan lang. Kung depende po yan kung gaano po kalaki yung greenhouse ninyo. Pwede nyo po siyang hatiin, no? Yun po yung papakita natin mamaya. Hatiin po natin yung day one, ganoon din po sa day two at day three. Uh, para po may apply po yun ang, uh, para makatipid na rin. Uh, syempre hindi naman natin ibubuhos <laughs> lahat yan dahil napakarami po ng sixteen liters kung i-spray lang po natin sa maliit na greenhouse. Ito na po yung ating gagamitin, yung day one po. Hatiin po natin ito para po sa ating sixteen liters na uh, timba, pero eight liters lang po yung gagamitin natin, kalahati lang po niyan. At gagamit po tayo ng sprayer at umpisahan na po natin. Ngayon, naka-, nakalahati na po natin yung uh, kabuuan ng laman nitong baso na to. Ibig sabihin, imbis na sixteen liters po yung gagamitin natin, ay eight liters lamang po. So, kalahati lang po yun. Ngayon ay hahaluin na po natin.
Ngayon naman po ay gagamit tayo ng sprayer na kung ano yung available po na sprayer na magagamit ninyo. Mas maganda po kung mayroon kang sprayer na yung medyo high pressure or pressurized. Uh, mas maganda pong gamitin yon. Pero ito po yung available sa akin ngayon, kaya ito lang po yung ating gagamitin. Uh, pero okay lang po to dahil medyo okay naman po yung pagbuga ng kanyang tubig. Kaya ito po yung ating gagamitin sa ngayon po. So ito, uh, in-apply na po natin yung ating pag-spray sa ating greenhouse. Uh, hindi po lahat eh nakuhanan ko ng video, pero sinunod ko lang po yung instruction doon po sa papel na kasama po ng ating binili na spray po natin yung loob ng greenhouse, lalo na yung mga daanan, ilalim ng uh, ating tanim. At higit sa lahat yung ating mismong tanim, i-spray po natin yon. Uh, labas at loob po ng greenhouse. Isama nyo na rin po yung uh, bubungan kung abot po ng inyong sprayer, yung net, lalong-lalo na po yan, yung net, i-sprayan po natin yan. And sundan nyo na lamang po yung aking ginawa. Uh, putol-putol po yung video na to, pero yun po yung pagkakasunod-sunod, no? Inuna ko po yung net, tapos yung mismong ating tanim, then sahig. Uh, kung abot man natin yung ating plastic sa taas, isprayan na rin po natin. Mas maganda po yung gamit natin ay yung pressurized po, para abot na abot po lahat. Nisprayan ko rin po dito yung labas ng ating uh, greenhouse. So yun po yung steps na ginawa natin. Makikita nyo pa rin po sa video na ginawa ko po siya la lahat. Uh, same thing po yung gagawin natin dun sa uh, pangalawang baso na, 'di ba, day one, day two, day three. Yung day two po, same lang po yung procedure na gagawin natin. Kung magkaroon ako ng time, gagawa po tayo ng video uh, kung paano po natin in-apply yung day two na yon. So, kalahati lang po yung ating ginamit dahil napakaliit lang po ng ating greenhouse. Uh, sundan nyo lang po itong eh, yung napan napapanood po para po maging okay po yung ating uh, pag-apply.
Tanggal na tayo ng ating kailangan ng kakainin. I-video mo nga ito. Okay na.